Susum natin. Ayan o. Ayan o. Galing. Ganda. Mga kabukid, nandito po tayo kay Kuya Osmen. Yung mga kalabaw po niya. Ito po yung mga kalabaw niya na pangkarera ng kalabaw. Ito po, bago lang po. Sabi po nila galing ibang bansa, pero nagjo-joke lang po siguro. Kasi yung batok po niya, tingnan nyo, ang lapad po. Para nga naman yung mga kalabaw na sa ibang bansa, yung mga Thailander. Tapos ito po, si yung idol ng Salapungan. Isa po to sa matulin na kalabaw, mga kabukid. Tapos ito yung Junior Kilabot, matulin din po to. Tapos yun, bago lang po. Ito po yung mga kalabaw ni Kuya Osmen Pangan. Meron po silang ikutan na yan. Pinaka-exercise po nila yan pagka umaga, hapon, isinasabit po sila dito. Ayan, ang ganda nung pagkakagawa niya, pagkakadisenyo. Talagang pinag-isipan. Pagka nga lumakad yung isa, lalakad sila. Yan po yung ginagawa nila tuwing umaga, nagpapainit po sila. Pinapainit po sila sa araw. Pero yan po, ganyan lang po yung trabaho niya. Hindi po sila nag-ano, hindi po sila nagkakaryada. Ito lang yung pinakatrabaho nila, yung tatakbo lang po. Kinukondisyon po. Mas mahal po yung maintenance na ginagamit nila dito. Pagkain, gamot, vitamins, pampalakas po lahat ng nilalagay po nila dito kasi tatakbo po sila pangkarera. Pagka may pakarera sa ibang lugar, dadayo po sila. Ayan, oh, ang ganda, ang galing oh. Umiikot po yung ano. Umiikot po yung ikutan nila. Ayan oh, ganyan po yan. Talagang pinag-isipan po nila yan oh. Lalakad yung isa, lalakad na rin sila kasi iikot. Tapos po, ayun po yung koral nila. Ang ganda. Papakita ko po yung koral nila. Ito po yung koral nila. Ito po yung koral ng mga kalabaw. Sa palagay ko, hindi na kasya kasi apat na sila. Ito po yung koral nila. Ayan oh. Apat po sila, yung isa nagsiswimming. Nagpapalakas ng resistensya. Ayan po yung koral nila. Ang ganda. Hindi po basta-basta. Tapos naka-screen para hindi pumasok yung mga lamok. Tapos may electric fan. Ayan po yung electric fan niya. Oh. Ganyan po yan. Puntahan po natin yung ano. Yung isa, lumalangoy. Yung isa po pinapalangoy. Sa totoo lang po, ito ngayon magpa-practice po yan, tatakbo. Mayroon po silang practicean dito. Ayun, oh, ayun po yung practicean nila doon. Pero ito pong isa, pinapalangoy po para lumakas ng resistensya. Bago lang din po to, bagong bili.
Ito pong isa, hindi na to papatakbuhin kasi pinalangoy na siya. Parang tumakbo na rin siya. Ang paglangoy po ng kalabaw, isa po yan sa pampalakas ng stamina, pampalakas ng resistensya. Para pagka yung tunay na laban, hindi agad mapapagod. Mga ilang oras mong papalangoyin yan, Dodi? Ilang oras mong papalangoyin?
Eh, depende sa kanya kabukid kung ayaw niya na.
Ah, depende ba sa kanya? Ah, sa bagay, pagka ayaw niya, aahon na yan, no? Di mo na mapipigil. Ayan po yung isa sa paraan nila para lumakas yung resistensya ng kalabaw.
Para matanggal ang kasukasuan.
Para tumuli na din. Parang ganon.
Tanggal stress.
Pati ikaw niya, lalakas kang tumakbo.
Oo.
<laughs>
Mainit eh.
Ah, mainit nga.
Mainit.
Pagka ano, maglulubog ka rin. Para hindi ka masyado mainitan. Mainit nga po eh. Ganda nung anuhan nila. Kaya lang Makati yan, may ano.
Hindi, bago salin yan.
Anong bago salin?
Yung tubig.
Saan kumukuha?
Eh, sa ano, dumating yung tubig eh.
Ah, linagyan.
Ha?
Linagyan ng tubig.
Oo.
Yun. Bagong salin pala.
Shoutout mo kay may-ari ng itik na to.
Oh, kanino ba yan?
Pinapamigay lang yan eh.
Yung itik na yan?
Ah. Kung sino gustong may ng itik, punta lang dito.
Oh, kanino ba yon?
Ha?
Kanino ba yung itik na yon?
Nete ni Idol.
Ha?
Ay, nete ni Idol.
Ah, si ano, si Bagyo.
Sino gusto daw ng ulam?
Ah.
Punta lang dito.
<laughs> Oh, mamaya kukuha ko.
Mabait yung may-ari nung ano na yan, itik.
Mamaya kukuha ko pag uwi ko.
Marlon.
Pinamimigay po pala yung itik na yon, oh.
Ah.
Kaya lang, kung mahuhuli mo, kalalim dyan.
Yun nga ala, kung mahuli mo.
<laughs> Baka hindi ka makahuli dyan, kalalim dyan. Ayan po yung ginagawa nila. Hanggat kaya daw po nung kalabaw, kasi pagka po napagod na yan, ayaw na, aahon na yan, hindi na mapipigil yan. So hanggat gusto niya lalangoy, ikot-ikot siya dyan, napakalalim po niya kasi tignan niyo po yung tao, nakasalbabida. Susum natin, ayan o. Ayan o, galing, ganda. Bukas po niyan, di na po yan, ipapahinga na yan, tapos bukas siya magtatakbo. Ganyan po yung ginagawa nila mga kabukid. Alright, thank you po. Sana subscribe nyo po yung YouTube channel natin. At sa mga subscribers ko, maraming maraming salamat po sa inyo.